Meron daw tayong biktima dyan ng security guard na sinaksak ng kapwa niya security guard na off-duty, gustong pumasok. Hindi niya pinapasok, kaya siya nasaksak.
Opo.
And then itong agency raw ayaw tumulong.
Opo.
Tama? Nasaktan itong ating security guard, itong victim sa oras ng trabaho, ay dapat tulungan dapat ng agency, responsibilidad ng agency na tulungan.
Yes.
Ma'am Carmina, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Okay, bago ang lahat, kumusta na po si Mister?
Medyo okay naman po sa ngayon po.
Na nasa ospital pa rin po o nasa bahay na po nagpapagaling?
Nasa ospital pa po kami hanggang ngayon po.
Sir Edgar, magandang hapon po, Sir Edgar. Sir Edgar.
Idol, good afternoon po.
Opo, medyo bad news nga po itong nakarating sa amin na kayo po'y nasaksak ng iyong kasamahan.
Yes, sir. Opo, idol.
Kailan po nangyari ito, sir?
Ang nangyari po, idol, nag-duty po ako ng 24, 25, 48 hours po ang duty ko.
Opo. Opo.
Bali, ang change po namin ni Linggo, 24, change po namin.
Yes, sir.
So, siya po eh, nakiusap sa akin, dapat 25, pasok niya ng Pasko. Eh, nakiusap sa akin na samahan daw niya yung anak niya, mangingi ng mga pamasko. Eh, problema po eh, hindi pa rin siya pumasok.
Mm-hmm.
So, pumasok po siya ng gabi, palitan namin na alas 6.
Okay.
So, 9:30 siya dumating.
Mm-hmm.
Lasing siya na parang balisa. Kaya medyo naging alerto sa kanya, hindi ko siya pinapasok. Ngayon, ang ginawa niya, gumawa po siya ng paraan.
Tama lang po yun.
Eh sabi ko, Bad, sabi ko baka bukas umaga pumasok na lang kayo ako para yung inom mo ako maibsan. Sabi ko sa kanya, sige Bad, sabi niya, kunin ko na yung sapatos ko.
Tama.
Ngayon, nilabas ko na po yung sapatos niya sa gate.
Mm-hmm.
Tapos gumawa po siya ng paraan para lumabas ko sa may gate, yung pala po may balak siya. Kasi parang ano po siya, balisa na lasing. Kasi 5 months na po kami nagsasama yan, idol, pero ngayon lang nangyari yan eh.
Okay. So, kumuha po siya ng panaksak.
Opo, opo. Meron po siyang pinakita ng chat ng agency sa cellphone para ako lumabas. Pinasisilip na sa akin yung chat ng agency para po ako lumabas ng gate. Para po ay makalapit ako sa kanya.
Mm-hmm.
Pero ako po ay nag-alerto sa mga galaw niya. Ipagpasok niya ng cellphone sa bulsa niya, ang kapalit ay panaksak. Kaya yung nakita ko po yung panaksak, eh, nabigla po ako. Kaya po ito panangga ako. Sinalag ko po yung ano niya, sabi ko, kapag mura po ako ng gano'n, nasalag ko po dito. Kaya tama po dito ay 5 cm po ata, sabi ng doktor. Ito po ay malaking sugat talaga po, hiwa to.
Saan po kayo tinamaan, sir?
Sa leeg po, idol. Sa leeg.
Oh, okay.
Eh, nasalag ko lang po kasi ng kamay.
Kumusta naman? Opo, kumusta naman po kayo ngayon, sir?
Eh, ito sir, may okay-okay naman po. Eh, yung agency po namin, eh, kahit ni gamot po, wala. Kahit dalaw po, wala. Tapos po, umuta ako ng 5,000 sa kanila, tinubuan pa po nila, sir. Ang 5,000 may tubo pa.
Aba, aba.
Kahit si 5, wala pa silang naitulong sa akin. Pinabayaan po nila ako.
Hindi.
Dapat release po dito ay 27 pang release ko dito, idol.
Meron po kayong SS.
Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Pinabayaan talaga nila ako.
Okay, sige. May SSS po kayo.
Meron idol, may pinagawa na ako dito. May pinaano na ako kay Dr. Makatanga ito kanina kasi bumisita sa akin.
Colonel Budanyo, magandang hapon po, sir.
Hello sir, magandang hapon po din po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, sir.
Opo, Colonel, sir. Ito pong agency.
Alshir Security and Investigation Agency po.
Okay, gusto ko po tomorrow ipatawag niyo po ito sa Camp Crame at darating po yung isang reporter namin para mag-observe and monitor. And gusto ko po na masanction po itong agency dahil po sa kanilang kapabayaan, dahil kasama po sa kanilang trabaho, di ho ba? Na pangalagaan ng kanilang mga security guards, especially kapag nasaktan in line of duty at hindi po ginawa ito ng security agency, then dapat po may tama sila sa inyo.
Yes, sir.
Tama, sir, Colonel?
Tama sir, tama sir. Kasi unang-una po, dapat itong mga security agencies nila, empleyado po nila itong mga naipinopost na mga guards. At ayun nga, dahil empleyado sila, dapat nabibigyan sila ng kaukulang attention ayon doon sa ating code of conduct na sinusunod nila dito sa RA 11917, sir.
Opo.
Eh, dapat they ensure the welfare ng kanilang mga posted security guards. So may tama po sila, sir, kung hindi nila ito ginawa.
Ay, salamat. Opo. Sige. So bukas, sir, ng ano po, umaga o hapon? Ngayon pa lamang po, pag bumaba ng telepono, I'm sure hindi ho kayo tataguan nito, sasagutin kayo. So tawagan niyo na po after this conversation at papuntahin niyo po sa Camp Crame. Sasama po yung reporter ko. Ipatawag po ito para naman makakuha po ng hustisya itong security guard. Ang gusto ko po mangyari, A, dalawin po nila yung security guard, and then B, sagutin po nila, gumawa silang promissory note, sagutin po ng agency yung mga bayarin, gastusin sa ospital, and then C, tutulungan nila itong security guard na tuloy-tuloy pa rin yung sweldo hanggat hindi po siya binibigyan ng release order ng ospital o ng kanyang doktor na pwede na magtrabaho. Yun po yung tatlo. At yung kanya pong sweldo, tuloy-tuloy pa rin dapat habang siya po ay nasa nakarate sa ospital.
Yes, sir.
Ano po? Tama, Colonel?
Yes, sir. Makakaasa po kayo na tutulungan po natin itong nabiktima po dito.
Ay, salamat. O sige po. Mga anong oras po kaya kami pupunta dyan, Colonel, sir?
Sir, anytime po may duty naman po kami sa office. Oo.
Sino pong hanapin, sir? Kayo po mismo or meron kayong taong kayo po mismo?
Sir, ako na mismo, sir, para at least alam ko yung kwento, sir, para ma-assist natin.
Ay, salamat. Sige po. So tawagan niyo po yung agency ngayon na, and then para ma-schedule na po agad bukas, magkita-kita tayo dyan.
Yes, sir.
Attorney Aina and Shari, hindi itong unang pagkakataon na nakatanggap tayo ng sumbong na kung saan ang security guard in line of duty nasaktan siya at pinabayaan siya ng kanyang agency.
Yes po, sir.
I think it's about time that we have to pass a resolution in aid of legislation. Siguro ito yung gusto ko mangyari na ipatatawag natin yung SOSIA, tatawag natin itong agency na ito at iba pang mga agency in the past na meron tayong ganitong klase experience na gumawa tayo ng batas na magkaroon ng parusa, matinding parusa, ang mga security agency na naging pabaya sa kanilang mga security guard, na nasaktan in line of duty. What do you think, Attorney Aina?
Oo, tama, tama yun, sir. At saka hindi lang po yun, maging mandatory sana yung insurance para sa kanilang mga tauhan dahil ito naman po ay nangyari habang sila ay nandun sa poder nung kanilang pinagtatrabahuan at saka in the line of duty nga, all the more.
Correct. So, tama ka dyan. So, dapat on top of the SSS, PhilHealth, kasi delikado itong trabaho ng mga security guard eh. Diba? Yan sinasabi nga, yung isang paa nila ay nasa hukay tuwing sila nag-duty kasi tulad nito, meron pa nga mga security guard na papatay, nababaril.
Yes.
Pag may mga bank robbery or pag may mga pagnanakaw, dapat obligahin yung mga security agency na bumili ng accident and life insurance para sa kanilang mga security guard. Diba? And we have to make it a law.
Buwis buhay po eh. Mm-mm.
Exactly. Tawagan mo yung mga kasama natin sa Senado. I hope nakamonitor yung mga taga-Senado, Shari, yung office na Senate, na mag-pass tayo ng resolution tungkol dyan para pagkatapos na ng recess, isa yan sa mga agad-agad na maihiring natin.
Yes po.
Okay? And Shari, ipapasa mo yan kay Gail and then siguro si Attorney Danny Tungol, since siya yung Chief Legis, to make sure, kasama si Attorney Garrett, na para matupad itong pinag-usapan natin ngayon.
Yes po.
Okay? And then, Mr.
Copy po.
Clemente, sir.
Hello po, sir. Apo, good afternoon po.
Good afternoon. Sir, nagpakabayani po yung inyong security guard.
Yes po.
At eto nga po, nasaksak at nasa ospital.
Yes po, opo po.
Ni si Hay, ni si Hoy, kahit man lang dalaw, hindi niyo po dinalaw. At pagkatapos, manguutang kasi nga po may pangangailangan, nasa ospital yung pobre, papatungan niyo pa. Hindi ho ba yung kawalang yan at the highest level?
Actually po, Sir Idol, pupunta na ako kami bukas para maano na po yan kasi nag-usap na rin po kami ng boss namin. Pupuntahan na po namin yan. Magbibigay na po kami ng tulong galing po sa agency.
Ano pong tulong ibibigay niyo po? Gusto kong malaman, sir, Mr. Clemente.
Financial po.
Okay. Mr.
Talaga po.
Clemente, ito pong gusto kong mangyari, Mr. Clemente, ano sir?
Yes po, yes.
Number one, thank you sa pagdalaw. And then pagdalaw na pagdalaw niyo po, may dala po kayong pera. Iabot niyo po yung pera na yon para doon sa may bahay ni Sir Edgar. Kasi nga po ilang araw na siya nasa ospital.
Yes po, yes po. Opo.
And then, yung pong inutang niya, tablahin niyo na po yon.
Opo.
Alisin niyo na po, huwag niyo na po i-consider as utang yon. Consider niyo po as reward.
Opo.
Magkano bang inutang, sir?
5K lang naman po, Sir Idol. 5K po.
5,000?
5K. Yes po, 5K lang.
5K. Tapos magkano po yung pinapatong niyo pong interest?
500, idol, 500 po.
Oh, hindi ba kawalang hiyaan yan?
10%, sir.
Sa halip na kaawaan niyo, tatagain niyo pa ang inyo pong tao. Napakawalang hiya naman po yan, Sir Clemente. Kung hindi kawalang hiya ng tawag dyan, ano kaya ang tawag dyan, sir?
Refund na lang ako. Refund na lang.
So, Mr. Clemente, yung pong 5,000, tablado po yun, ha?
Yes po, yes po, yes po.
Kaya pagdating mo doon sa ospital, i-vouch niyo po yung bill. Meaning, kayo po ang makikipag-usap doon sa ospital. Kayo po ang magsasabi sa ospital na kayo ang sasagot doon sa bill.
Tama? Kayo po ang gagawa ng promissory note. Kung wala kayong dalang cash, kayo po ang pipirma doon sa ospital, aakuin niyo po yung total amount ng bill, Mr. Clemente.
Yes po.
Dahil kapag hindi, sir, I promise you, ipasasara ko kayo. I'll do everything in my power na kayo po'y mapapasara. Hindi ako titigil hanggat hindi kayo mapapasara dahil sa inyong kawalanghiyaan kapag hindi niyo po tinupad ito mga kahilingan ko. Okay, sir? Deal tayo?
Intindihan ko po, Sir Idol.
Kung yung security guard niyo sana, eh, siya po ay nadisgrasya pagkatapos ng kanyang duty o naglalakad siya dyan sa kalsada tapos ng duty niya, nasaksak siya, eh medyo hindi ako manggagalaiti. Eh ako'y makikiusap ng husto sa inyo na tulungan siya kung maaari, pero hindi ganun katindi ang galit ko. Kasi nasa duty siya nung siya ay masaksak eh. Sa oras ng trabaho, dapat kargo niyo yon. So sir, tayo ba'y nagkakaintindihan?
Opo, opo.
Dadalawin niyo po siya, yung 5,000, tablado na po yun, tulong niyo na po yun, yung inutang niya. Tapos, yung hospital bill, sir, sasagutin niyo, kakausapin niyo po yung hospital para ma-release po si Sir Edgar kung ano pang mga kailangang gastusin o gamutan doon, pati yung hanggang sa siya'y ma-release. Tama, sir?
Tama po, tama po. Okay lang po, boss.
Okay.
Sir Raffy, may inatay lang po ako.
Okay. Eh, pero gayon pa man, bukas, sir, makikita-kita pa rin tayo sa SOSIA kasi pwede naman kayo magsabi sa akin, opo, opo, yes sir, yes sir, opo. Pero hindi niyo itutupad. Para masiguro talaga matupad yan, makita-kita pa rin tayo sa SOSIA. Tama, sir? Pwede ka naman magpadala ng tao mo doon sa ospital, pero dapat meron pa rin harap sa amin sa SOSIA. Tama po.
Opo, tama no.
And mind you po, sir, eh, kahit na po maayos itong problema ito, magkakaroon po rin pa kami ng hearing.
Tama po.
I-hearing po namin ito dahil hindi lang ito unang pagkakataon na may ganitong nangyari, yung nagpakabayani yung security guard and yung agency naging pabaya. Nagpakabayani at nasaktan. Eh, pero yung security agency, binaliwala yung pagpapakabayani ng kanyang security guard. Ilang araw ka na, Sir Edgar, na walang trabaho?
Ano, idol, nung nasaktak ako ay 25 po. Dapat release ko po, dapat 28. Ang problema lang po kasi naging pabaya lang talaga sila. Lagi na lang kami ang, lagi pinipisil, lagi na lalapit may mga government. Ayaw nila talaga lumapit, ayaw nila makiusap. Kami lang lagi nakiusap sa may hospital bill dito.
So, 10 araw na po, mahigit.
Megit po.
Wala.
Pasko, bagong taon po, nandito pa po ako.
May anak po kayo.
Meron po, may mga anak po ako sa una, idol.
Okay.
Eh, umaasa din yun dahil mga nag-aaral din yung mga anak ko. Eh ngayon, walang-wala ako, sarili ko palang kulang na.
Sir Clemente, bukas po magkita-kita tayo sa SOSIA. Ano po, Sir Clemente?
Sige po, boss, i-clarify ko na lang po sa may-ari po ng NDC po.
Opo. Pero bukas magkikita tayo sa SOSIA, pero meron pa rin pong pupunta sa ospital bukas din. Tama, sir? Kasi sinabi mo yung kanina eh, pupuntahan sana kayo, di ba? Tama?
Ano ko lang po, sir, ayusin ko lang po yung schedule ko bukas kasi may lakad po talaga ako bukas eh.
No, sir.
Ayusin po.
Yung lakad mo bukas, kalimutan mo na yan. Ikaw naman. Tao mo nasa ospital, nasaksak. Ilang araw na, nandyan sa ospital, nasaksak dahil ginawa niya ang kanyang trabaho. Tapos unahin mo yung lakad mo yan. Ano ba yung lakad mo yan? Kanina sabi mo sa akin, eh, magpupunta na kayo.
Lalakad po. Lalakarin po bukas yung ano.
Oh.
Pero siguro
Eh baka naman sir, kapag pinatawag kita sa Senado, sinisiguro ko sa'yo, baka maihi ka sa yung salawal.
hindi, ano na po, inano ko lang po yung
Hindi nga sir. Kasi sir, sabi ko, magpapatawag po ako ng hearing talaga sir. Whether ito po ayusin mo, hindi. Magkakaroon po ng hearing sa Senado, trust me, tungkol sa ganitong mga problema. At gagawa po ako ng batas na para hindi na mangyari ito. At kasama ka doon sa ipatatawag namin, kasama yung SOSIA. Ngayon, ano mas importante? Yung kapakanan ng iyong security guard na nagpakabayani at nasaktan na matapos magpakabayani? O yung lakad mo? Ano ba yung lakad mo, sir? Bibili ka ng asin, suka, sa sari-sari store?
May cover po kasi ako bukas. Sige po, pupunta ako po bukas yan sa hospital, pupunta ako.
Ano po? Good. That's my boy. That's my boy. Other boy.
Yes po, yes po.
Sige, punta ka bukas. At magpadala ka rin ng representante sa SOSIA, okay?
Pupunta ako, ayusin po. Opo.
So pupunta ka sa ospital at doon sa napag-usapan natin ang gagawin mo, and then meron pa rin pupunta doon sa SOSIA para mag-report, magkakaroon ng meeting sa SOSIA, tama?
Okay po, okay po.
Ang gusto ko ay sunod naman yung makasuhan yung suspect.
Opo, sir.
Pwede naman yung kahit na at large yung suspect, total identified naman, di ba? Tama, Attorney Aina?
Yes po.
Opo.
Yes po. Oo. Mm-mm.
Okay. Sige, ituloy nyo para makasuhan yung suspect kahit na at large siya. Sir Edgar.
Idol.
Sige po. Delayed man yung Pasko, magbibigay po ako bilang tulong ng 25,000 po. Ngayong araw din mismo, si Shane Sherry, bilang tulong natin para sa kanyang mga anak kasi ilang araw na rin siya walang trabaho at baka meron siya mga iba pang mga gustong bilhin.
Maraming maraming salamat, Idol.
Gastusin, okay?
Sir Raffy, thank you po sa inyong tulong po na binigay po sa amin ngayon.
Ay, walang ano man po.
Napakalaking tulong na po nun sa amin, sa pangyayari po sa amin ngayon. Tsaka po pambili po din ng gamot.
Okay lang po, Ma'am Carmen.
Maraming maraming salamat po.
Sige po. Wag mo muna kayo umalis. Yung pong 25,000 parating na po dyan. Shari, make sure na maibigay dyan bago matapos yung programa, ano?
Kopya po, Idol Raffy.
Papuntahin si Shane dyan. Okay, 25,000. Sige po. Sana po gumaling kayo.
Salamat po, Sir Raffy.
Opo, Ma'am Carmina. Get well soon po. Pagaling po kayo, Sir Edgar. Okay?
Idol, maraming pong salamat talaga. Maraming pong salamat. Nang dahil sa inyo, matatapos na siguro itong problema ko. Maraming salamat po. God bless po.
Walang ano man po.
Magandang hapon po, Sergeant Delphine.
Yes po, ma'am. Magandang hapon po. Yes, ma'am.
Ano na po ang nangyari dun sa akusado? Yun pong nanaksak.
Sa ngayon po ma'am, siya po ay at large pa rin po ngayon.
Okay.
Noong pong mangyari yung insidente naman po ay minanhunt po, hot pursuit po namin yon. Hindi lang po natagpuan sa kanyang bahay.
Okay. So, kailangan na talaga masampa ang kaso tapos mapag-isyuhan ng warrant of arrest.
Yes po ma'am, ang inaantay ko na lang po, yung paglabas na po ni Edgar Lumugdang para po ma-out sa piskal.
Mm-mm. Oo.
Doon ko na po siya kinuna ng salaysay sa ospital. At
Oo. Sige. Jerus?
Hello, good afternoon po.
Oo, good afternoon.
Opo.
Dito sa kasong ito ng security guard on duty, nasaksak siya, ano ang kanyang pwedeng maklaim sa ECC?
Opo. Work-related contingency, nangyari yung pagkakasaksak sa trabaho, eh, covered naman po yan ng Employees Compensation Commission.
Okay.
Para sa kaalaman po ng lahat ng mga manggagawa, mga kumpanya, mga security agency, ang pagba-file po ng Employees Compensation Commission claim o EC claim ay obligasyon pong i-file ng employer yon sa pinakamalapit na SSS.
Mm-mm. Okay.
Oo. Para mabayaran po yung mga araw na hindi nakapagtrabaho yung biktima. Pag na-file yan sa SSS at na-approve ng system natin yung kanilang EC claim, pwede silang mag-file ng cash assistance sa pinakamalapit na regional office ng ECC.
Mm-mm. Mm-hmm.
Worth 10,000 din po yon.
Okay.
At pwede rin natin matulungan na makarecover sila, makabalik sa trabaho through psychological counseling o rehabilitation services po ng ECC.
Okay. Okay. Maraming maraming salamat, Jerus. Mukhang bagong graduate pa ito si Jerus, oh, at saka mukhang kaano ko.
<laughs> Salamat po.
Nakasablay siya eh. Pero ako, Jerus, hindi na ako umabot sa sablay.
<laughs> Hindi.
So, ganun ako katanda. <laughs> Nung gumraduate ako. Okay.
Salamat po.
Thank you, Jerus. Okay, mabuhay ka.
Salamat po. Opo.
Maraming salamat rin kay Master Sergeant Arnold Delfin.
Apo.
Sir, maraming salamat po.
yes.
Asahan po ninyo na aasistihan ng Wanted sa Radyo sa pagfa-file po ng kaso. Mabuhay rin po kayo.
Thank you ma'am. Thank you po.
Sige po, Ma'am Carmina and Sir Edgar, gaya po ng ipinangako ni Senator Raffy Tulfo, kausapin ko po kayo dun, ma'am, at ibibigay na po namin yung 25,000 pesos cash po galing po kay Senator Raffy.
Salamat po.
Thank you po sa Raffy Tulfo po sa tulong na binigay niyo po sa akin. Malaking tulong na po ito sa aming mag-asawa po sa pagsisimula po ulit. Thank you po.
Isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka.